Kris Aquino, isang pangalan na kilala ng lahat, isang babaeng hinahangaan, isang ina na minamahal. Ngunit sa likod ng mga ngiti at kislap ng mata, mayroong laban na kinakaharap, isang laban na hindi nakikita ng marami. Si Kris ay mayroong lupus, isang sakit na walang pinipiling edad, kasarian o estado sa buhay, isang sakit na unti-unting umuubos ng lakas at sigla. Pero si Kris hindi sumusuko. Patuloy siyang lumalaban. Para sa sarili, para sa mga anak, at para sa mga taong nagmamahal sa kanya. Sa kabila ng lahat, nananatili siyang matatag. Isang inspirasyon sa lahat ng dumaraan sa pagsubok. Dahil si Kris, isa siyang tunay na mandirigma. Ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa sakit, kundi tungkol sa tapang at determinasyon. Sa bawat araw na lumilipas, ipinapakita ni Kris na ang tunay na lakas ay hindi lamang nakikita sa pisikal na anyo, kundi sa tibay ng loob at puso. Ang kanyang laban ay laban din ng marami sa atin. Sa bawat pagsubok na kanyang hinaharap, siya ay nagiging simbolo ng pag-asa at inspirasyon. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na kahit gaano kahirap ang buhay, may pag-asa pa rin. Ang lupus ay isang sakit na hindi madaling labanan. Ngunit sa pamamagitan ng suporta ng pamilya, mga kaibigan at mga mahal sa buhay, nagiging mas madali ang laban. Si Kris ay patuloy na lumalaban hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa lahat ng mga taong umaasa sa kanya. Ang kanyang determinasyon ay nagbibigay ng lakas sa iba. Ang kanyang kwento ay isang paalala na ang bawat isa sa atin ay may kakayahang lumaban at magtagumpay sa kabila ng mga pagsubok. Si Kris Aquino, isang tunay na mandirigma, isang babae na patuloy na lumalaban para sa kanyang mga pangarap, para sa kanyang pamilya, at para sa lahat ng mga taong nagmamahal sa kanya. Sa bawat hakbang na kanyang ginagawa, siya ay nagiging inspirasyon sa lahat. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na lakas ay hindi lamang nakikita sa pisikal na anyo, kundi sa tibay ng loob at puso. Si Kris Aquino, ang ating mandirigma. Sa kabila ng lahat, nananatili siyang matatag, isang inspirasyon sa lahat ng dumaraan sa pagsubok. Dahil si Kris, isa siyang tunay na mandirigma. Isang inspirasyon sa lahat ng dumaraan sa pagsubok. Dahil si Kris, isa siyang tunay na mandirigma. Dahil si Kris, isa siyang tunay na mandirigma. Ang katawan ni Kris ay parang isang bansang sinasalakay ng sarili nitong hukbo. Ang kanyang immune system, na dapat sana'y nagpoprotekta sa kanya, ay siya pang nagdudulot ng sakit at paghihirap. Hindi lang lupus ang kalaban. Mayroon din siyang autoimmune thyroiditis, chronic spontaneous urticaria, EGPA, systemic sclerosis, rheumatoid arthritis, at fibromyalgia. Ang bawat isa ay may dalang kirot at pagdurusa. Imagine a life where your own body is constantly attacking itself, where every day is a battle against fatigue, pain, and inflammation. That is the reality for Kris. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi siya nagpapaawat. Patuloy siyang lumalaban araw-araw.
Ang lupus ay isang sakit na mahirap maintindihan. Minsan, ito ay tahimik, parang natutulog. Ngunit sa isang iglap, ito ay nag-aalab, nagdudulot ng sakit at paghihirap. Ito ang nararanasan ni Kris ngayon. Siya ay nasa gitna ng isang lupus flare. Ang kanyang katawan ay nanghihina. Ang kanyang mga kasukasuan ay namamaga at makirot. Ang mga simpleng gawain na dati ay kayang-kaya niya, ngayon ay mabibigat na pasanin. Ang pagbangon sa kama, ang paglalakad, ang paghawak ng kutsara, lahat ay nagdudulot ng sakit. Ngunit si Kris hindi nagpapatalo. Siya ay lumalaban gamit ang lahat ng natitira niyang lakas. 37 kilos. Ito ang bigat ni Kris ngayon. Isang bilang na nakababahala, isang paalala ng lupit ng kanyang karamdaman. Dahil sa kanyang mga sakit, hirap siyang kumain. Ang kanyang katawan ay hindi na rin makapag-absorb ng sustansya gaya ng dati. Kaya naman, patuloy na bumababa ang kanyang timbang. Ang dating malakas at masiglang Kris ay tila isang anino na lamang ng kanyang sarili. Ang kanyang mga damit ay maluluwag na. Ang kanyang mukha ay payat na. Ngunit sa likod ng nanghihinang katawan, ang kanyang espiritu ay nananatiling matatag. Siya ay lumalaban para sa bawat kilo, para sa bawat araw. Section 5. Fibromyalgia, Another Battle Begins. Kamakailan lamang, isa pang pagsubok ang dumating sa buhay ni Kris. Sa kabila ng kanyang mga naunang laban, heto na naman ang isang bagong hamon na kailangan niyang harapin. Siya ay na-diagnose na may fibromyalgia, isang kondisyon na hindi madaling maintindihan at mas lalong hindi madaling labanan. Isa na namang sakit na magdudulot ng panibagong hamon. Ang fibromyalgia ay kilala sa pagdudulot ng matinding pananakit ng kalamnan at mga kasukasuan. Ang fibromyalgia ay nagdudulot ng pananakit ng kalamnan at mga kasukasuan. Ang sakit na ito ay hindi lamang pisikal, kundi pati na rin emosyonal. Ito ay nagdudulot din ng pagkahapo, problema sa pagtulog at depresyon. Ang mga sintomas na ito ay maaring magdulot ng malaking epekto sa pang-araw-araw na buhay. Para kay Kris, ito ay isa na namang dagok. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi siya nagpapatalo. Ngunit hindi siya nawawala ng pag-asa. Sa bawat araw na lumilipas, patuloy siyang lumalaban at hinahanap ang mga paraan upang mapagaan ang kanyang kalagayan. Siya ay patuloy na naghahanap ng lunas, patuloy na lumalaban. Ang kanyang determinasyon ay hindi matitinag, at patuloy siyang umaasa na balang araw ay makakahanap siya ng ginhawa. Dahil alam niya, hindi siya nag-iisa sa laban na ito. Maraming tao ang nagmamahal at sumusuporta sa kanya. Nariyan ang kanyang pamilya, mga kaibigan, at mga tagahanga na patuloy na sumusuporta at nagmamahal sa kanya. Ang kanilang pagmamahal at suporta ang nagbibigay sa kanya ng lakas upang magpatuloy.
Section 6. A Cocktail of Challenges. Ang mga gamot na dapat sana'y tumutulong kay Kris ay nagdudulot din ng karagdagang paghihirap. Siya ay allergic sa maraming gamot, kabilang na ang mga pain relievers, antibiotics, at steroids. Kaya naman, ang mga doktor ay nahihirapan makahanap ng tamang kombinasyon ng gamot na magpapagaan sa kanyang nararamdaman. Isang tunay na pagsubok ang kanyang pinagdadaanan. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi siya nawawala ng pananampalataya. Siya ay patuloy na nakikipagtulungan sa kanyang mga doktor, naghahanap ng mga alternatibong lunas, at nananalangin para sa himala. Section 7. Courage in Vulnerability. Sa kabila ng kanyang katayuan sa buhay, hindi ikinahihiya ni Kris ang kanyang pinagdadaanan. Sa bawat hakbang na kanyang ginagawa, ipinapakita niya na ang tunay na lakas ay hindi lamang nakikita sa mga tagumpay, kundi pati na rin sa mga pagkakataong tayo ay bumabangon mula sa pagkakadapa. Sa halip, buong tapang niya itong ibinabahagi sa publiko. Ang kanyang mga kwento ay nagiging ilaw sa mga taong nasa dilim, nagbibigay ng pag-asa at lakas ng loob na harapin ang kanilang sariling mga laban. Alam niya na sa pamamagitan ng kanyang kwento, maaring makapagbigay siya ng inspirasyon at pag-asa sa ibang taong dumaraan din sa matinding pagsubok. Ang kanyang mga salita ay nagiging sandigan ng mga taong nawawala ng pag-asa, at ang kanyang mga karanasan ay nagiging gabay sa mga naliligaw. Ang kanyang katapangan sa pagharap sa kanyang kahinaan ay isang inspirasyon sa ating lahat. Ipinapakita niya na ang tunay na lakas ay hindi lamang sa pagiging matatag, kundi sa pagtanggap ng ating mga kahinaan at sa pagbangon mula rito. Isang paalala na hindi natin kailangang magpanggap na malakas sa lahat ng oras. Ang pagiging totoo sa ating sarili at sa iba ay isang anyo ng katapangan na madalas nating nakakalimutan. Na okay lang na maging mahina, na humingi ng tulong, at na umiyak. Ang mga luha ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng ating pagiging tao at ng ating kakayahang makaramdam ng malalim na emosyon. Dahil sa ating kahinaan, mas lalong tumitingkad ang ating katatagan. Sa bawat pagsubok na ating nalalagpasan, tayo ay nagiging mas matatag at mas handa sa mga hamon ng buhay. Ang kwento ni Kris ay isang patunay na ang tunay na lakas ay nasa pagtanggap ng ating kahinaan at sa patuloy na pagbangon mula rito. Section 8. Laban, Kris. Kris, alam naming hindi madali ang iyong pinagdadaanan, ngunit gusto naming malaman mo na hindi ka nag-iisa. Kami ay nandito para sa iyo. Patuloy kaming mananalangin para sa iyong kagalingan. Ang iyong lakas at katatagan ay isang inspirasyon sa amin. Maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento. Naway patuloy kang maging ilaw at pag-asa sa maraming tao. Laban, Kris, manalig ka lamang, malalagpasan mo rin ito.